Alright, so guys, tinatapos na namin si Insang Owen yung aming ginagawa, no. So ito yung yellow corn. Ayan, para ma-pick up na bukas. So bukas ang schedule nito. Umaga. So Lunes. So tinatapos na namin at binabalatan na namin yung kwan natitira pa. Medyo marami pa guys, oh. So ayun, siguro sobrang 30 sako na yon, yung ganong karami. So makabayad-bayad sa loan. <laughs> Makabayad sa utang. Naka-loan kasi yan eh, kay tatay. Okay, so dalawa na lang kami tumitira dito. So inupahan na lang ni tatay si Owen para may katulong kami. Ayan, kahapon si tatay ang tumitira niyan. Marami yung kanyang binabalatan. So ako yung nagpahakot. Okay, so tapusin na lang namin to guys. Siguro ay mga sana bago magtanghali, ano. So ang oras ngayon ay 9:45 ng umaga. So ngayon ay Linggo. Okay, so ingat kayo palagi kung nasaan man kayong lupalop ngayon, saan kayong lugar ay mag-ingat kayo palagi at magdasal kung saan man kayo naroroon. So ingat palagi kayo guys, ano, kung nasaan at napapanood mo itong video na to. So salamat sa pag subscribe and follow sa ating YouTube channel and sa ating Facebook. Pero syempre doon tayo sa YouTube, doon naka full video yung ating mga vlog, ano. So i-click nyo lang yung notification bell para updated kayo sa ating mga vlog, ano, sa ating mga upload. So maraming salamat sa mga sumusuporta kahit kaunti yung ating nanonood. Maraming salamat at sinusuportahan nyo yung aking video. Sana ay masaya na ako kahit mag 1K kada video ko. Yan, sana yan ang wish ko, ano. So road to kwan tayo, road to 5K. So 4K na tayo. So sana ay maka 5K. So road to 25, 50K hanggang 100 makakuha natin yung silver button, ano. So pangarap natin makakuha ng silver button. Hindi ko alam kung gaano ka sarap makakuha ng silver button. So gusto nating mangarap, ano. So walang imposible. So guys, yung mga ating vlog ay iba't ibang vlog yung ating meron. May apat tayong content, ano. Meron din tayong motovlog, meron tayong adventure, meron tayong basketball and martial arts. So may mga personal vlog din tayo. Okay, so apat yan guys. Yung adventure at saka personal vlog, nandito yan. So nakasama yan sa atin, ano. So yun yung ating mga vlog guys. Kung bago ka sa aking channel, yun po ay iba-iba yung vlog natin. Kaya kung mapapansin niyo, iba't iba at sari-sari yung ating vlog. So apat po yung content natin. Kaya kung mapapansin niyo, isang page na lang yung ginawa ko, isang YouTube channel para ma-update kayo at para mapanood ninyo yung aking buhay-buhay dito sa probinsya. So minsan naman nagmo-motovlog tayo, pumupunta tayo sa ibang municipality, ibang bayan. So yun, motovlog din yun. Then meron din tayong basketball, meron din tayong bilang isang referee, player and coach, meron tayong mga vlog dyan. Okay, so tayo ngayon ay isang magsasaka, isang magbubukid. So nandito tayo sa kabundukan. Okay, so tayo ay personal vlog, ito yung ating nangyayari. Okay, so ingat kayo palagi guys, at kasama ko si Owen. Owen, kaway-kaway ka man lang dyan. Ayo, yun. Ayan si Pinsang Owen, ay medyo mahihain yan. Pero ngayon medyo hindi na masyadong nahiya at Kasama ko palagi ang partner ko, si Pinsan, at kamag-anakan namin ito. So pag hindi ko kasama siya sa paglukad, kasama ko sa ibang gawain tulad nito. So although paglulukad palagi yung kasama ko. Ayan, malapit na naman uwin, malapit na namang ilagpak yung ano, yung nyugo. Marami na naman tayong malulukad, pero konti lang ngayon kasi mamahal na araw. Konti lang yan pag kuresmahin. So konti lang kasi nung nakaraan naka 1,000 lang kami. Sana madagdagan ngayon. Gawa ng medyo na yung mga ilang nyog dito ay pwede nang sungkitan. Although nasisimot na namin yung iba dito na naisasama na. Okay, so ingat kayo palagi guys. Yun lang ano, maraming salamat at tatapusin na lang namin tong vlog na to. Maraming salamat. At kayo ay palaging magdasal kung nasaan man kayo. Okay, ingat palagi guys. Kung ano man yung hamon ng buhay, tuloy-tuloy lang tayo. Kung ano man yung mga pagsubok. Okay, so shoutout muna sa ating mga content creator dito sa Marinduque. Yan, taga Marinduque po ako sa mga hindi po nakakalam. Ay puso ng Pilipinas. At meron din bagong dito Marinduque Loop na tinatawag, Round Marinduque. Marinduque Loop, pwede kayong mag-registered. Ayan, hanapin nyo na lang sa Facebook. Marinduque Loop. Mag-registered lang kayo, tapos may mga book yon na ikutan kayo. Marami, Katedral, Sulfur, Philippine Datum. Okay, so marami kayong pupuntahan dito. Okay, so para mga sa 12 yata yung location na yon. So yun, invite ko kayo ngayong mahal na araw. So punta kayo dito, mag-register kayo, then Marinduque, ikutin nyo and mag-selfie and mag-video kayo. So ayan, shout out sa lahat ng mga content creator, videographer, photographer, lahat na. Ingat kayo palagi. Guys, God bless sa lahat. At medyo busy pa tayo kaya hindi pa tayo makadalo at makasalo sa kanila. So hindi ko lang alam kung welcome tayo or busy lang talaga. Medyo busy. Welcome naman, alam ko welcome ang lahat sa mga content creator ano. So medyo busy lang talaga sa pagbubukid. Okay, shout out sa lahat mga idol natin. Ayan, taga Marinduque at buong Pilipinas. Okay, God bless sa lahat. Let's go. MoToRexKingAstig.